Hello guys, good morning, magandang tanghali po Luzon, Visayas at Mindanao. Muli po guys, nagbabalik po tayo dito sa ating panibagong numero ngayon araw po ng September 8, 2023. So happy fiesta po Calbayog. Okay, so let's proceed po sa ating mga probables today, araw po ng Biyernes, September 8, 2023. Okay, so kahapon guys, hindi po tayo nakapagbigay ng ating mga probables. Okay, so sa mga nag-aantabay kahapon, pasensya na po kayo at tuloy po tayo ngayon araw po ng Biyernes. So weekend guys. Okay, so kung makikita naman po ninyo guys sa ating, makikita nyo po sa ating thumbnail, ayan po yung ating best guide today, araw po ng Biyernes, 3D and STL po ito guys. Okay, so diretso na po ako guys ha, hindi na rin po ako magbibigay ng previous result po kahapon. Okay, so continue po tayo. At syempre guys, dito uunahin po muna natin ang ating mga last two. Okay, so dito guys sa aking best guide today, 3D and STL po ito guys. So best guide natin sa araw po ng Biyernes itong ating 7. Okay, so best number po natin si 7, 2, 9, at 8. So ayan guys ang ating mga best number na pwedeng mag-race ngayon sa alas 2. So sa 2 PM. Okay, so ito guys ang aking mga numero guys, i-play lang po natin ito all draw. Ibig sabihin po ng all draw, alas 2, alas 5 at alas 9, pili alam pick up lang kung may kursunada po kayo sa ating mga numero. Take note guys, itong ating mga numero is probables only ha. Based lang po ito sa ating mga analyze. Tayo guys, dito po tayo sa ating mga last two, mga first po natin ngayon araw po ng Biyernes. Okay, so pili alam po ninyo guys itong ating mga last two ha. Meron po akong 29 all in, 27 all in, 79 all in, 49 all in, 21 all in, 28, 59 at syempre itong ating panghuli na 74 all in. Okay, so bigay po ako ng limang best pamares po natin. So i-play lang po natin to guys, 3D and STL ha. 3D and STL. Pwede po ninyo tayaan sa STL din. At syempre priority po natin ito sa 3D Lotto National. Okay, so nationwide ang resulta ha, same result. So ito guys ang aking limang entry para po ngayon araw po ng Biyernes. So i-play lang po natin ito all draw ha. So meron tayong 29 all in, 27 all in, 28 all in, 79 all in. Ang ating panghuli itong ating 59 all in. Okay, so yan guys ang aking limang entry. Okay, so ibig sabihin pa ng all in ha, matik po ito sa mga bagong pasok na hindi po nakakaintindi ng all in. So example po guys, 271, 272, 273 hanggang 273 0. Okay, so yan po yung ibig sabihin ng all in ha. So pili alam po ninyo guys sa mga pamares po natin dito, pwede po ninyo partneran ng isang numero sa lima po na pinili po natin. Gawa po din po ito guys, itong ating 21, 49 at 74. So yan lang aking piniling lima ha. Kayo na po ang bahala kung ano po ang yung mga kursunada po dito sa ating mga pamares. Okay, so next po tayo, dito na po tayo sa ating pa-sure guide na mga numero. At syempre, ito na po yung ating pa-sure guide combination. So apat guys itong ating kombi sa ating pa-sure guide. So may siningit po ako dyan isang numero na wala po dyan sa ating pa-sure guide ha. Kasi 7289 po ang ating pa-sure guide number. So meron po akong pinick up na 1 at 5 na wala po sa ating pa-sure guide. Okay, so siningit ko ito guys. Possible din po kasi magpa segunda pa si 1. Okay, so ayan guys, kung mapapansin nyo po, meron po akong 72 all in. So best bet ko po si 72 all in. So meron po akong 729 first entry, 728, 721 at 725. Okay, so yan guys ang aking apat po na pangbato po natin ngayon guys, pa on the spot sa alas 2. Pwede po ninyo ito guys, 100 target, 100 rumble, itong ating 729, itong ating una ha. Itong ating unang combination, at syempre ang ating second combination, third combination at apat na combination. Okay, so sa 729 guys, sa 729 all in, so yan po ang aking best pick po sa 10 combination sa 72 all in ha. So 729, ulitin ko lang, 728, 721 at 725. So pili alam po ninyo guys kung ano po ang inyong kursunada dyan. Okay, so sa akin, ito po ang aking 729, 728, 725, 729. Yan po yung aking pinaka the best combination. Okay, so 100 target, 100 rumble, kayo na pong bahala. Kung hindi naman po ninyo kaya guys, i-rumble na lang po natin kahit maliit lang, as long as natayaan po natin ang ating mga numero. Kahit rumble, piso-piso, dos-dos, pwede na po yan guys. Okay, so next po tayo guys, dito na po tayo sa ating special. Okay, so special na po tayo ha. Dito po sa special guys, ito po yung aking apat din po na entry. So piliin lang po ninyo kung saan po kayo mag-focus, kung dito ba sa ating pa-sure guide or dito naman sa ating special. So lahat po ito guys, balancing balansi ito. Dito po sa ating mga pa-sure guide na mga numero kanina. So meron tayong first entry na 459. Ito guys, ating 459. So i-play lang po ito natin guys, all draw. Kasi po nag-raise ngayon guys si 61. So, nagbalik-balik po si 61 and Ang plus 3 po ng 61 is 49 ha. Take note, nagbalik-balik po si 61. So possible guys, ang susunod po niya na mag-race si 49. Okay, so meron tayong pambato na 459, 429, 879 at 874. Pili alam po ninyo guys kung alin po dyan ang inyong mga nakukursunadahan at syempre sa mga gusto lang po sumabay sa ating mga numero. So ito guys, huwag niyo pong kakalimutan, i-play lang po natin itong dalawa ha. Itong 459 at 429, target rumble. Kahit itong dalawa, depensahan na lang po natin ito ng rumble kahit maliit lang. Ang importante na tayaan po natin ang ating mga combination. Okay, so pilian lang po ninyo guys kung saan po kayo magpo-focus ha. Ayan po yung ating mga probables natin today. Okay, so sa mahilig naman po mag-double, ito po yung aking double para po ngayon araw po ng Biyernes. Okay, so meron tayong 992 kung mag-double po siya. Meron tayong 229, 994 at 41. So yan guys ang aking doubles. Pilian na lang po ninyo kung alin po dyan ang inyong mga kursunada din, yung inyong mga napupusuan dyan sa ating mga doubles. Okay, so ayan po yung ating doubles na 992 at 229. So take note guys, nagpapizza po ako ha. Ngayon araw po ng September 8. Okay, so 8 plus 9 equals po 17. Okay, kaya po meron po tayong 7. Ito po si 7 oh. Kaya po meron tayong 7. Ayan. Okay. So ayan guys, ang ating probable sa doubles. Kayo na pong bahala, kayo na pong mag-pick up sa mga gusto lang sumabay sa ating mga numero ha. Inuulit ko po, not sure win po itong ating mga numero. Okay, so ayan guys ang ating mga numero at syempre guys, i-recap ko muna yung ating pamintin. Sa mga hindi po nakakaalam, meron po tayong pamintin dito, si Thor na eskalera. Okay, so ito ating eskalera, binigay ko po ito last day, September 6, 2023. So ayan po yung ating pamintin na eskalera ha. 867, kahit matayan lang po natin ito, kahit piso, dos, kahit rumble lang guys, dipinsa po natin ito. Napaka the best eskalera po ito guys. So yun lang guys, at syempre kita-kita lang po tayo bukas. Maraming maraming salamat din po pala sa mga sumali po sa ating GC, at syempre sa community members po dito kay YouTube guys, at kay Facebook, sa ating Facebook page. Sa mga sumali sa GC, maraming maraming salamat po sa inyong mga solid po na suporta guys. Sa mga hindi pa po nakakasali sa ating GC dito po sa Facebook at sa YouTube guys, i-PM nyo lang po ako. Sa YouTube naman po, ipindutin lang po ninyo ang join button. Makikita nyo po sa gilid ng katabi po niyan is subscribe. So pindutin nyo lang po ninyo guys, as long as may GCash po kayo, makakapag avail po kayo guys ng ating community members kay YouTube. Okay? So nandun na po ang ating mga numero bago po tayo mag-live.
At bago tayo magbigay dito sa live ng ating mga numero, nandun na po sa mga GC po natin, sa ating mga community members. Okay, so members only po guys ang makakita po doon. Okay, as long as hindi po kayo nakakapag-member, hindi po kayo makakita doon guys. Okay, exclusive lang po yan guys sa ating community members. Sa mga gustong sumali lang po ha, wala po itong sapilitan. Okay, so muli guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana makachamba po tayo, maka on the spot po sana tayo na ngayon lang po tayo nakapag live, nakapagbalik, nakapagbahagi ng mga numero. Sana maka-blessing ta ngayon. So target po natin, makuha natin sa alas 2. Okay, so muli guys, thank you po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. God bless and peace out.